Hi guys! Mangabod na pud ta sa atong pinalanggang mga manok. Atong aburan atong mga pinanggang manok guys. Ang mga sabaan sa akong mga vlog. Hmm? Oh, number one. Meron pa dito sa kuan guys. Kabila ipakita ko sa inyo. Mga hindi pa po nakakakita. <laughs> Ito guys. Ang pinakasaba nga manok. Yan, meron pa dito guys, oh. Nangingitlog to guys. May daga na siya itlog guys. Oh, ayan itlog guys. Pakita ko sa inyo ha. Ang dami niya ng itlog. Ayan po yung itlog niya guys. O, diba? Ayan siya. Huh? Hmm. Ayan, oh. O, diba? Wala kayong pagkain. Yung amo ninyo, hindi pa nakabili ng pagkain. Hmm. Mag-diet muna nga kayo sa ngayon. Mag-diet muna kayo, oy. Ano kayo, ha? Meron pa dito, guys. Dalawang babae. Hmm. Hmm. Wala pa kayong pagkain, oy. Mag-diet muna kayo. <laughs> Meron pa sa likod, guys. Ayan, guys. Maghikog siya. Mm, naghikog ka. Wait lang. Ang saan man mo pagkuha ron? Isog ra ba kayo siya paghuwat? Ah, maputol gyud na imong ikog ron.